Guys, ito na yung update namin sa septic tank namin, oh. Buhos na binuo namin sa labas, pero yung karugtong sa ibabaw, binuhos din namin. So napakadali. Puro it buhos. Hindi to hollow block. Kasi matubig yung lugar. Oh, kita nyo. Meron na kaming layout, inlet saka outlet. Dua yung inlet. So, buhos, habol sa oras kay medyo alas 5 na. Kunting bilis lang para makapagtagay-tagay. Kita ninyo yung update namin na buhos na septic tank. So ito na yun. Yung yari. So may tubig na sa ilalim, oh. Medyo malalim to, 2 metros lang ang lalim. Ang lapad nito ay 4. Tapos yung halaba ay 8. 4 by 8. 4 by 8 sukat. 2 meters ang lalim. So ito na yung update namin sa iyo.